Isidro.
One, two, three, go.
Ako po si Marina Isidro. Um, nag, uh, naano ko po yung diabetes ko since thirty-four years old ako. So, ngayon, fifty-six na ako. Yung una kong ano, parang palagi akong pinapawisan ng malamig, tapos inaantok, palaging gusto matulog, pero mababaw naman yung tulog ko. Tapos sa gabi, ganun din, mababaw ang tulog ko. Palagi akong gising. Tapos, madalas akong umihi. Yun. Ah, nagpa-check up ako, binigyan ako ng maintenance yung oral. May ano daw, yung metformin. So, nagka-ano ako, nagka kidney failure ako. Last two thousand twenty-one, na-confine ako, namaga daw yung kidney ko. Sabi, operahin daw. Eh, hindi ako nagpa-opera. Na ano ko na lang sa, ano, mga, yung herbal-herbal ba? Try ko yung mga herbal. So, nung next ako nagpa-check up, sabi, lumiit naman daw yung kidney ko. So, binase na lang sa height ko. Kasi height ko four eleven. Binase na lang sa height ko. Mari daw, pwede rin yung kidney ko maging ganun kasi maliit naman ako, sabi. Tapos, last, kung ano, check up, October, umabot ng five fifty ang sh-, blood sugar ko. Taas. Tapos, um, sabi ng doktor ko, mag-insulin ako. Ayaw ko. Ayaw ko mag-insulin. Ah, nag-ano na lang muna ako ng herbal-herbal, yung barley-barley, ganon. Bumalik ako ng November. Balik ko ng November, nag three fifty siya. Tapos itong, hindi pa ako nagpapa-check up nung nag-take, nag-take ako nito. Pero, ah, sa pakiramdam ko, may epekto siya sa akin. Kasi medyo okay ang tulog ko sa gabi. Tapos yung pag-iihi ko sa gabi, ano na siya, hindi na masyado, mga two to three times na lang. Dati, ano, hanggang four times ako umihi sa magdamag. Pero nung naano ko to, kasi magto two months pa lang ako nito eh.
Magto two months pa lang ako nag-take nito. Tapos, nung inobserve ko siya, may pagbabago. May pagbabago siya. Kaya lang, hindi pa ako nagpapacheck mula nang nag-take ako nito. Pero sa observe ko, yung pag-iihi ko sa gabi na madalas, nabawasan siya. two to three na lang siya. Dati, to, ano, five, uh, one to five times ako umihi sa magdamag. Ngayon, two to three na lang ang iwiwi ko siya. Kaya, sabi ko, may ano siya sa akin. May effect siya. Maganda ang result niya sa akin. So, ngayon, January, ano, dapat check up ko bukas, pero wala pa yung doktor ko. So, magpapa, ano muna ako? Magpapa, anong tawag dito? Papacheck muna ako ng blood, yung, ano. Tapos, bago pupunta ako sa doktor ko. Doon ko malalaman kung ano. Kasi sa ano, sa, doon sa clinic na, ang tawag dito? Nag-ano sa, yung kumukuha ng blood sugar, ganun. Hindi naman nila sinasabi. So, dinadala ko pa talaga doon sa doktor ko. Bago ko malalaman kung ano. Pang two months ko pa lang naman ata ito nag-ano eh. Pero sa, hindi pa ako na-check dito. Magmula na nag-take ako nito. Pero, may ano ko, may na-observe ko, may pagbabago.
Thank you so much, ma'am. Ma'am, can can
Two, three, go.
Sa mga katulad ko po na may mga diabetes or diabetic, itry nyo po ang SATOCHI. Kasi sa akin po, na-observe ko siya, may effect siya. May pagbabago ang pakiramdam ko sa sarili ko. Kasi yung dati kong ano, sa gabi, madalas akong gising, may pagbabago, nakakatulog na ako. Tapos, yung pag, uh, wiwiwi naman, yung wiwi ko sa magdamag na two to five times, ngayon two to three times na lang. So, sa loob ng two months ko pa lang nito na pagte-take ng SATOCHI. Try nyo po. <laughs>
Thank you po.